Magandang araw po mga ka-agri. Kumusta na po? Kumusta na kaya ang presyo ng palay natin? Tumaas na kaya? Dito po sa amin ang presyo po ng palay naglalaro sa nuwebe, sampu, asang kilo. I-October ko na po ngayon ay. October fourteen. Eh, hanggang doon pa rin ang presyo. Kung matagal pa tumaas, mga ka-agri. Kaya nag-decide na akong itong dating bukid ko na palay ang tinatanim ko, tamnan ko muna ng okra, mga agri. Baka sakaling dito, swertehin na ako. Ito kasing palay, yung inani ko rito, hanggang ngayon nandun pa rin, nakapila pa rin sa N F A. Two months na mahigit doon mga agri. Kaya nagdesisyon na ako. Tamnan ko muna ng okra. Sakaling awa ng Diyos, makabawi ako rito. Kasi mga nakarang benta ko sa palay, la talaga talo. Walang kinita ron mga agri. Nagdesisyon na akong ito muna itanim ko. Ah, tignan nyo mga agri, ayun o. Ito sa dulo na yun o. Okra lahat yan. Okra. Yan, bakante na yan. Yan. Okra yan, hanggang sa may mga sagingan na yun. Okra yan o. Hirap kasi yung ipagsapalaran sa palay ngayon. Pero itong mga kalapit bukid ko mga kaagri, tanim pa sila ng palay. Ito, tignan nyo. Yan. Yan o. Yun. Hmm. Ito naman yung okra ko. Sana nga kumita naman ako mga kaagri. Yan sila, ito. Palay pa rin sila oh.
Titingnan natin kung kan. Pero kung gumanda yung palay, gumanda yung presyo, balik tayo sa palay mga agri. Ay nako. Sana nga. Gumanda na. Thank you po mga agri. Salamat po. Maraming salamat.